Shout out sa ato ang migong pugi galing Zamboanga del Sur. Ratag mga talent ni ko mga amigo lagi oh.
Oh, vlog, vlog, vlog. Oh, keren.
Ilisa ngipon kay nang hingo na. Pagkuha kay ngipon oh. Para na ni kuan ay sinampakay na ni. <laughs> Rinig sinampakay na ni ugma ni. Sinampakay na mi ani. Operator na to ay mga banggita operator. Ani may itong migo nga. Banggitang vlogger manghod na itong migo ani. Abot na Dreo, shout out kay Papay. Ah.
Bagay, banggitan sa norte.
Mo banggitan sa Mutya. Mga checks ani magpangamay.
Ayaw. Ayaw ha. Ayaw ha, ayaw ha.
Aslaang ko yo. Shout out na sa taga Mutya na rin Papay tay. Di lang natin pakita ang checks kay basig ma. Malarot ang buhok bang nabilin.
Para mahugot kay siya.
Ba rescue nila to ang kwan ito ang vibro kay nang hilis nang hingo na. O gikan pa sa kuan Molave sa Boca del Sur. Yung kasama ay taga Mutya yan. O kapatid pala niya si ano. Ah, nakakabata ang kapatid niya si Triple 13. Ayan. O palitan to ng ngipin para kasi bumibitaw na siya sa mga kinakagat niyang seat pile. So ito na yung pinapalit. Oh. At hinigpitan na ng ating mga kaibigan dito. Birada mga tirador sa dugay na sa kalihukan ng mga bata pod. Ah, kanang dugay na sa kalihukan kanang mga sinampakay na kinutay asos. Sisiw ra kay nang mga
Ana na ito. Sus.
Tawa mga teknik o butangan drag bolt niya. Ay, mga birada. Ang
Wali wa nabot.
Ah, parcel ah, parcel. Ang nagplano. Gikag Molave sa Boca del Sur. Muna gahi si Rodel pa welder ana, welding plastic ni.
May kay na kay
Higpitan, higpitan. Ha?
May kay na po'y wifi.
Bago naman kwan. Tatlong bolt niya. Kina. Grabe mga teknik eh.
Og naa may problema sa inyong vibro diri lang mo.
Nalubag na. Oh. Bye bro, mga problema, mga hilis ang ngipon, tawag lang mo eh.
Tawagi lang niyo.
Grabe.
Hilis ang ipon sa inyong vibro. Martilo na.
Walay lain ko anda, banggitan sa Rodhill.
Good.
Boy Puka. <laughs> Boy Puka, inalan si Boy Puka. Ah, na. Ayos kayo, walay lain.
Mga bakja burger. Bakja burger ba?
<laughs> Mga tekniko. Di ini basta-basta niya itong migo mo gamit og tubo alang-alang. Stainless gyud na iya ginagamit ya kay. Tubo pala stainless. Nya ang ano, sakit gamit naapay presyo, naapay tag.
Banyak na, Pwede na.
Mga hinana ka kuan na to ang amigo. Kagahi sa Rodhill, Boy Puka ko. <laughs> Boy Kubol. <laughs>
Uy, kubol to, araw kumlakang.
Boy Kubol.
Away ba ako tiwas ba si maulaw ko nimo bay kay.
Okay.
Ako na to mga amigo mo.
Eh, amigo na to, banggitan ni sa kuan ini. Mutya, mutya.
Boy kubol.
Og na may mga problema diya sa Mutya, Zamboanga del Norte, doon lang man eh. Muna sinaligan dito sa kuan.
Og namoy mga chicks niya nga di ninyo makaya ihatid na ni.
Yawa ay kay Judes.
Sa mga check, so gusto daw na mga buwan, dire mo, doon lang man eh. Na dire ang mga mapa.
Mapagmahal. Ala nadaot ko
Mapa dire kanang mga kanang kuan na mga dalan nga biglang liko.
country.
Kaso ito kay ni papa ito biglang liko mga dalan mo na.
Wala lagi.
Wala lagi.
Amo ang ko lang yung mga kanina.
Wala supak. Oh, oh. Oh, mo naman.
Oh, ayos na. Higpitan na. Alright.
Eh, fight. Daot no.
Ganyan lang kadali. So pinutol lang nila yung lumang bolt.
Tara ba?
Yung isa ay pwede pa to, bago pa to. Oh. Mataas pa yung ngipin, mga pwede pa to.
Tangtang ka?
Yung ano naman ay talagang wala na.
Grabe tayo nagawa ko.
Plain. Wala welding welding dahil kay naman may bagong ngipon dala.
Alright, so tapos na. Testing, testing. Testing! Tuyok-tuyok pod! Oh! Oy! Ah, muntik na, muntik na ang hose. Hose ba, sangit? Oh, leaking to. So kulang ng higpit yung hose doon, mga bay, mga kabets. Kailangan ng higpitan doon. Dahil maluwag at nagleaking. Nagleaking yung ano, oil. Sa hose kulang ng higpit. So tapos na to at higpitan lang dahil bakbakan na bukas. Mag-umpisa na kami maglibing sa mga sheet pile. Ibabao na yung sheet pile. Alright, yung ating ano, kaibigan na operator. So ito yung leaking, mga bayo. Kaya tumagas dito yung oil. Yun. Yung oil tumatagas na. Yan. So, kailangan to ng teflon. So teflonan lang to para dire-diretso na bukas. So ayos na. Hanggang dito lang yung ating video. Maraming salamat sa lahat na nanonood. Bukas na naman. Let's